Present po na. Maganda rin kaya.
Di kaya nga, ibig sabihin niya, hindi tayo mo yung ulo mo. Oh, ayan oh. Halimbawa, halimbawa na may mag, ano, papanood din na tayo.
Kaya ako.
Merong napogian sa'yo, ipagamot yung mata mo, di ba? Tapos ampunin ka. Bali, ilang taon ka na ngayon?
Bale, eighteen na po.
eighteen.
Opo.
Binata na talaga. Pero nakapag-aral ka nung dati, ano?
Opo, sa, kay, sa blind po yun, sa, no, sa road po, sa road po, sa road.
Asa? Okay, pwede ka rin mag-aral ng pag ano, yung mga...
Namatay na po yung Oo.
Ay, namatay na rin. Hindi, nung bata ka pa, malinaw pa, malinaw-linaw pa yung mata mo nun.
Hindi ko na po nakakita yung mata na po ng bata.
Ah, inbo, malabo na.
Malabo na po talaga.
Eh, baka hindi makukuha sa opera, inborn siguro.
Hindi, pinaano po eh. Pinaano daw po ako sa C T scan po.
Oh.
Ang sabi po ng doktor, kailangan may pag-asa po.
May pag, may pag-asa pa.
Kaya lang po, hindi, hindi rin na ng mata ng kulot ng mata niya na opo na, pero makakita po ng konti po, kaya lang po, hindi, hindi po tulad tulad ng mata normal.
Ah, hindi malinaw. Oo, tapos ang mangyayari lang din nun, sayang lang din dahil baka maaring saglit lang makakita ng liwanag tapos wala din. Pero tanggap mo na na, na kahit ganyan na yung paningin mo, okay lang.
Ah, hindi, hindi, minsan pa isip ko, bali, habang buhay lang ba ako dito nang gano'n.
Ah, eh ako nga habang buhay na naka-wheelchair eh, na, dahil wala na akong pag-asa din. Pero ganun pa man, uh, pag nakakalabas ako ng bahay, enjoy ako. Kaya kailangan sa iyo, sa bagay, etong munti nating pag-YouTube, baka may makapansin sa atin, di ba?
Opo.
Na kahit paano, may, kahit na, eh kaya hindi pagamot yung, ma, tsaka isa pa, ini, yung iniisip namin, yung, yung tulugan nyo, sana ma, maayos. Para pag umuulan, di kayo nababasa.
Oo po eh.
Para kung nagpupundar ng gamit pag, pang-aaral, pag-aaral yung dalawa, mga notebook, hindi mababasa, di ba?
Opo. Pag muna kayo doon.
Basa kayo, di ba?
Opo, para po kami nag-shower.
Ha?
Basta yung mga kumot, damit.
Oo. Kaya wala naman kayong nanay na mag-aasikaso.
Wala na po eh.
Kaya sobrang...
Ito lang pong McDo ang nabuhay namin, mula na simula kay kay mama eh.
Pero naramdaman ko doon sa mama mo, kaya pa ayaw kayo ng paunlarin yung pag yung matu, yung mag-aral.
Oo.
Gusto nila, gusto talaga niya mag ano na lang kayo, manlimos.
Ay, hindi naman pwede po habang buhay na gano'n yun.
Oo, kasi maraming may kapansanan pero naghahanap buhay.
Oo. Oo.
Kaya maraming kapan, may kapansanan nagtatrabaho talaga.
Opo.
Yung panlilimos, uh, hindi naman masamang hanap buhay yan. Kasi manlimos ka na kaysa magnakaw ka, di ba?
Opo, tama po yun. Kaya lang po, nakaya po talaga.
Mm. Sa pag, paglilimos, ano yun eh, kung may mag magbibigay, salamat. Pag wala, salamat pa rin.
Kaya lang, kung habang panahon ganun yung magiging buhay natin, magsasawa sa atin yung tao.
Hindi naman po.
Sabi, ay, eto na naman to, nanlilimos na naman.
Wala
Ang lalaki ng katawan, lilimos, di ba?
wala, wala pa po ito eh.
Tsaka ano po, tsaka hindi isipin ng, halimbawa, ako, tulad ko, may, uh, naka-wheelchair ako, pilay-pilay. O, pero, hindi naman sabi ko sa sarili ko, hindi habang panahon, puro ako na lang yung bibigyan. Hindi, sinabi ko sa sarili ko na may pag-asa kaya akong mangarap. O ngayon, nangarap ako. Ngayon, eto ko. O, nakilala ko kayo. Marami ko nakikilalang ibang tao. O, marami tayong kakilalang sa iba't ibang panig ng Pilipinas, iba't ibang panig ng, ng mundo, sa iba't ibang bansa. Kaya proud ako na sa kabila ng aking kapansanan, eto ko ngayon. Nang dahil sa mga mabubuting kaibigan, eto ko. Naging Kuya Au ako. Kuya Au ang naging... Eto si Kuya Au, nabuo yung pangalan ni Kuya Au. Kaya sana, sana, eh, may makatulong sa atin. At kung sakali, hindi ka man, hindi man bumalik yung paningin mo, yung maiayos lang natin yung iyong tulugan do sa inyo. Kasi nababasa kayo. Kung, kung halimbawa may pera kayo, bibili kayo ng mga susuotin nyo o gamit sa bahay o ano. Pag ulan, basa, sira lang din, di ba?
Opo, wala rin po.
Kaya yun, siguro, tsaka magdadasal. Nagdadasal ka ba?
Hmm, paminsan, paminsan.
Minsan-minsan.
Opo, minsan, minsan.
Pag, ala, pag walang pera, doon lang magdadasal.
Oo, wala.
Kapag may sakit, doon lang magdadasal.
Opo, ah, ah, Meron ako magsinungaling eh.
<laughs> Kaya nga, hindi, wala namang problema dun sa, ang kwan lang nun, to- totoo lang tayo sumagot. Oh, di ba? Hindi, ano, ayun na sila.
Baka sabi, baka sabihin po nila eh, oh, sinungaling na ako.